Si Dr. Willie Ong po to. Ngayong araw magbibigay ako ng konting tips paano tayo lalaban sa dengue fever. Nandito tayo sa Quezon City, nakita natin maraming lamok dito sa may lagoon. Andito lang nasa may paligid natin. Dito sa may lagoon, sa may creek, nakikita natin merong stagnant water kaya ang daming lamok dyan. Merong mga kitikiti. Dito rin sa may bato-bato, naglabasan din yung mga lamok. Nakikita natin yan. Kaya pag nakagat tayo ng lamok, pwede tayo magkaroon ng dengue fever kung merong virus yung lamok. Ang sintomas ay nilalagnat na mga 2 days up to 5 days. Pag nawala na yung lagnat, nagkakaroon ng pagdurugo sa ilong, minsan sa regla o sa dumi. Mag-iingat po tayo dito. So, paano tayo iiwas sa dengue? Siyempre, dapat lilinisin natin ating paligid. Okay? Pag malinis sa ating paligid, walang pagtataguan ng mga lamok. Tapos, poproteksyonan natin ating sarili. Pwede tayo mag-long sleeves, mag-long pants, pwede tayo maglagay ng off lotion para hindi kumapit yung mga lamok. Pwede rin natin lagyan ng screen yung bahay natin para hindi makapasok ang lamok. Sa mga bata, pwede naman magkulambo para hindi rin sila makagat ng lamok. So ito yung mga tips para magkaroon tayo ng protection. At kung magkakaroon ng lagnat yung mga bata at masama ang pakiramdam, maganda po ipa-check up natin sa doktor, baka po dengue fever ito. Sana po nakatulong itong tips sa inyo. Salamat po.